Alis na kami. Bilisan natin kasi alas 10 na. Ayan, pick upin na namin yung ano, yung apo ko. Na traffic. Iba ang weather, ulan. May na anuhan kami na maulan. Ayan, tuloy-tuloy na kami guys. Lapit na lang kami. Tapos yung ano, 50 pesos yung ano, yung entrance fee.
Oh guys, ayan, andito na kami sa ano
Nagbabayad kami tapos.
Oh guys, ayan, andito na kami sa ano namin, sa destination.
namin, sa destination. Andito na kami.
Dito.
Ganyan yung ano, doon kami galing sa likod ko. Tapos papunta na kami doon sa baba. So ayan. Ayan, may free wifi daw. Yung kinuha namin na cottage ay 200 kasi kami lang. Da, hinay kamo kay basin danlog nga. Ala. So yan. Yan ang entrance dito. So doon kami galing. Kita na ko. Punta na tayo sa taas. Maulan kasi kanina eh. So ayan, nandito tayo sa taas. Ayan. Doon sa baba. Doon kami galing. Ayan. Tapos paakyat tayo. Yun, akyat tayo. <laughs> Mukha ng ako na, chung. <laughs> Mulaw. Aduh. <laughs> Oh. It's okay. Be strong.
Oh my God, danlog. It's okay. So, ayan guys. So, ito yung ano, tapos na kami nag-swimming guys. Nagbihis na ako. Ito yung shower room nila dito eh. Ito yung shower room, Kawa-Kawa. Ayan. Taas. So ngayon guys ay uwi na kami. Ang oras ay mag alas 3 na ng hapon. Bihis na ako. Ganda yung ano nila dito. Kaso lang yung tubig ay hindi masyado malinaw. Pero maganda, is full of nature. So yun guys, yung trip namin dito sa Kawa-Kawa. Bislig ang Mangagoy. Sa Mangagoy. Madali lang ito ma-locate. Bye-bye.